Dito na. Nakababa lang. Sa may Cebu. Smile. Dito na tayo guys sa Cebu. First time ko dito sa Cebu. Ito yung Cebu Airport. Hindi ko alam saan ako pupunta. <laughs> Oh my God! Tatanong-tanong tayo dito. Kuya, 2:00 pa yung check-in ko. Saan ba dito merong mga matutulugan ng mga ano lang? Yung mura lang.
Ng ano, sir?
Hapon pa eh.
Doon sa labasan, sir.
Marami?
Oo.
Safe naman maglakad-lakad dyan.
Safe naman, sir.
First time ko kasi dito sa Cebu eh. Atin ako ng kasal ng Wednesday eh.
Ah.
Eh, napaaga yung flight ko na mali yung pindot ko. Sayang naman kung kakancelin ko.
Pero malayo lang, sir. Pag maglakad ka papunta doon.
Yung may mga malapit lang.
Ah, may ano naman dyan, sir. May sa taas may ano naman dyan, may ano tawag dito?
Mga hostel-hostel, ganun.
Hindi, yung may sasakyan, sir, papunta doon sa ano, labasan.
Oh, saan ako dadaan?
Dito, sir, sa may ano, may hagdanan dyan, sir, pataas.
Palabas na yan doon.
Oo.
Yung public ha?
Hindi, sir. Oo.
Oh, kasi hindi ko alam dito eh.
Ano sir, pag maglakad ka lang, sir, 1 kilometro mahigit.
1 kilometro? Mga 10 minutes to 15 minutes lang sa akin yun. Kaya ko yun.
Yan na, sir.
Makikita ko na yun, yung parang city na, yung marami ng dikit-dikit na ano, mga hostel-hostel, ganun.
Oo, meron naman doon.
Meron na. Okay, eto hagdanan na to.
Oo.
Okay.
Yes, sir, hagdanan. Tapos may ano dyan, sir, may sasakyan pag sumakay ka.
Sige.
Pag sumakay ka sasakay, sir.
Hindi ko naman alam yung sasakyan, hindi ko alam saan ako pupunta.
Sabihin mo lang, sir, sa ano.
Maghanap lang ako ng mga, ano yun, mapag-stay hanggang 2:00 ng hapon. Kasi nakabooking ako ng 2:00 sa Red Doors.
Ah,
Sa may ano, ano ba ito? Ano ba yung pinag-booking ko? Red Doors. Lapu-Lapu ba yun?
Lapu-Lapu.
Hindi, ano? CR. Hindi na. Dito tayo guys ngayon sa Red Doors. Maganda siya, maganda. Simple lang. Kaya nag-check-in sa Red Doors. Ay sa Lapu-Lapu, Mactan. Baba tayo.
Yeah, for sale.
Yeah, dito.
For sale.
Ay! Good morning, brother.
Go now?
Huh? No.
Ah, Ah, Okay, together.
I go around. I go around. Yeah.
어? 아, okay? 어, 저기.
Later, later, later.
I will follow you.
Oh.
아, okay?
Later, I'll come back.
아, okay.
Ha? So, dito yan.
I will buy go. No, ha? Ah, no call.
Solid Red Doors. Cheap and affordable. Suggested sa mga solo traveler tsaka pang may jowa. Pwede, couple. Ganda. Ate, hello. So guys, nandito tayo ngayon sa Red Doors. Kasama natin si ate. Siya yung receptionist dito. Ano pangalan mo, te?
Receptionist?
Oo.
Red Doors Bangkal.
Red Doors Bangkal, Lapu-Lapu. So, check nyo lang sa page nila. Mag-inquire kayo from Agoda or kahit anong application, meron to. Solid dito. Quiet, tahimik. Merong outside patio na pwede magkape at mag-noodles habang nag-aantay. And then, ito yung entrance nila. Sugod na!
와, 어, smart. 갈리방. 그래, 노이.
So ayan, paglabas ko, sumakay ako ng motor kasama ko si Harold. So maraming salamat sa iyo, Harold. Maraming maraming salamat sa pag-ikot sa akin dito sa may Mactan. So ayan, nagmotor kami, nag-ikot kami, ginala niya ako. Punta kami ng Lapu-Lapu Shrine dito sa may Mactan. Yan yung unang pupuntahan namin, destination namin para mag-ikot dito sa may Cebu. Makikita niyo yan mamaya-maya.
Doon sa poste dyan, sir, kuha ko yung mga kadaugan sa Mactan. Oh, dito ka.
Dito tayo sa Kadaugan sa Mactan.
Daming
With Harold. Yon. Tama kita sa vlog. Oo. Ayan o.
Kadaugan, nila Lapu-Lapu.
Sama pa natin si Kuya.
Dito po, dyan.
Dito. <laughs> Uy, solid.
Oo. Diyan po sila Lapu-Lapu.
Parang may So may food festival dito. Oo nga eh. Ang dami. Sakto yung punta natin. Meron pala rito nga festival. Food festival. Sa may Mactan. Ayan o. Mactan Shrine. Kita natin dito, may food festival dito sa may Mactan. Adlaw. Adlaw ni Lapu-Lapu. Ano ibig sabihin ng adlaw?
Kadaugan sa Mactan? Adlaw? Ah, adlaw ni Lapu-Lapu. Kuan siguro ang adlaw kanang iyang birthday.
Ah, birthday.
Adlaw niya ba? Adlaw na tawa. Adlaw na natawhan niya ba? <laughs>
Ayos. Ano pala nito? Ang laki niya, no?
Init pamagod, mainit pa ba?